Hello, ka-story! Ayan, kakaligo ko lang dahil tulog yung ating mini-me. So, ngayon titingnan natin kung nagising na ba siya kasi nandun siya sa family house namin. Ayan, tingnan natin. Ayan siya. Ayan, tulog ka. Yun. Masarap yung tulog niya. So, ayan, natutulog pa siya. Ngayon, ayusin ko naman yung pangbayad ko sa delivery ko. Kasi may delivery ko. Kunin ko lang yung pera. So, ayan. Bale, nag-grocery, may delivery ako mamaya. Kumuha ako ng konting paninda ko kasi kulang-kulang na yung mga stock ko dito sa store. So, eto, ayan, ayusin ko lang yung bayad ko sa delivery kasi malapit na silang dumating. Mag-tuto na, bale 1:43 PM na. So, eto yung pambayad natin, 1,700. Yung 1,700 is konti lang yung kinuha ko kasi mahal-mahal na ng mga bilihin. Pero hindi ko alam kung magkano yung babayaran ko kasi baka may mga nagmahal na naman na mga produkto. So, titingnan na lang natin mamaya kung magkano yung babayaran ko. Alam niyo, nung bata ako, pangarap ko magkaroon ng 1,000 pesos noon kasi ang dami na noong bata pa ako, yung isang 1,000 is napupuno na yung isang cart. Ngayon is, Diyos ko, wala pang isang supot. Yung 2,000 mo, konting-konting lang yung nabibili. So, ayan. Ayusin ko din yung mga barya kasi pandagdag din sa store kasi sayang din. Kailangan natin paikutin yung ating puhunan. So, ayan. Ayusin ko yung mga barya natin para may pambili tayo ng mga paninda natin. So, ayan. Habang tulog yung bulinggit, ayusin natin yung mga barya para may pambayad tayo sa delivery. So, ayan, naayos ko na yung mga ibang barya. Bale, 450 lahat to.
Then, may mga barya din dito na tag 20. Ayusin din natin to. Para may pandagdag tayo sa puhunan. Ang mahal-mahal na ngayon ng mga bilihin, no? Nahihirapan na yung mga tao sa mahal na bilihin. Lalo na ngayong palapit na yung Christmas season. Ayan. Nagmahal na lahat. Nagugulat ka na lang na ang mahal-mahal na pala ng mga bilihin ngayon. Nagugulat yung mga bumibili. Tapos pati ikaw na nag-grocery, nagugulat na din kasi ang mahal na ng mga ano, mga produktong binebenta. So ayan. Ito is ito yung pambayad natin sa grocery. Check na lang natin mamaya yung binili natin kung ano-ano ba yung mga binili natin na worth 1,700 pesos. So, ayan.
Na yung delivery natin. Tignan nyo naman yung 1,700. Ang kunti-kunti na lang yung nabibili. Yan. Yung pangarap natin na 1,000 noon is yan na lang yung mga nabibili. Ito na yung worth na 1,759 pesos. So, pangarap ko rin magkaroon ng 1 million. Baka pag nakuha ko na yung 1 million is kunti na lang din yung nabibili. Baka wala na ding isang supot. <laughs>
So, ayan. Ayan yung pinamili natin. Ayan. May pansit canton, shampoo, corned beef, ayan, shampoo lang. Worth 1,000, tapos 1,759, tapos meron din mga kunting sigarilyo na. Ayan.